Barbie Imperial nagsalita na sa pagkawala ng baby nila ni Richard Gutierrez. Mabilis nang kumalat ang usap-usapan patungkol sa pagkakaroon umano ng relasyon ng aktres na si Barbie Imperial sa aktor na si Richard Gutierrez. Matatandaan na makailang beses na namataan ng ilang netizens ang dalawa na magkasama, na tila nga pahiwatig ng unti-unti nilang paglantad sa kanilang relasyon. Matatandaan din na makalipas nga ang halos ilang buwan mula nang aminin ni Sarah Lahbati na hiwalay na sila ng kanyang mister na si Richard Gutierrez ay heto at biglang pumutok ang isyu patungkol kay Barbie at Richard. Samantala usap-usapan naman ngayon ang umano'y pagbubuntis ni Barbie Imperial, at ang itinuturo ng ama ay walang iba kundi si Richard Gutierrez. Inulan nga ng samot-saring pambabatikos ang balitang pagbubuntis na ito ni Barbie. Ayon nga sa karamihan ay nakakaawa naman daw itong si Barbie dahil tiyak na aanakan at iiwan lang ito ni Richard gaya na lang ng ginawa niya sa kanyang asawang si Sarah Lahbati. Samantala nitong nakaraang araw nga ay muling nagtrending si Barbie Imperial sa social media dahil namataan nga ng ilang netizen si Barbie na isinugod umano ni Richard ang dalaga sa ospital. Ayon sa source ay nakunan daw ang aktres dahil sa labis na pagdurugo nito. Samantala ngayong araw naman ay tinuldukan na nga ni Barbie ang kanyang pananahimik patungkol sa nasabing issue. Ayon umano kay Barbie, yes totoo po, totoo pong nagbuntis ako sa baby namin ni Richard, pero dahil sa hindi namin inaasahang pangyayari ay maaga siyang kinuha sa amin ni Lord. Sa ngayon po ay nasa stage pa po ako ng pagtanggap sa mga nangyari lalo na sa nangyari sa anak ko. Sana po maintindihan nyo at maunawaan ang pinagdadaanan ko, namin ni Richard. Yun lang po, salamat po, saad ni Barbie.